Malacañang tumanggi magkomento sa pag-aresto sa tatlong Pinoy sa kasong espionage sa China. Maaga pa daw maghusga dahil meron pang investigasyon. Weng de la Fuente, detalye.
Kinokonsidera ng Malacañang na retaliation ng China sa Pilipinas ang pag-aresto sa tatlong Filipino sa Beijing na inaakusahan ng espionage. Sa palace briefing, sinabi ni Undersecretary Attorney Claire Castro na sa ngayon ay tuloy pa ang investigasyon sa issue kaya't hindi pa ito makapagbibigay ng konkretong komento.
We believe that is just a part of the initial investigation. There is no yet concrete evidence if it is really a retaliation or a part of retaliation of the other country. We will not say that because there's no final investigation on that matter. But there is still ongoing investigation on that. And we will just defer all the details to the DFA and to DND.
Sa isang video na inilabas ng Chinese state media noong weekend, ipinakita ang mga Pinoy na iniimbestigahan at ang umano'y recorded confession ng mga ito. Duda naman ng National Security Council sa sinasabing confession dahil mukha umanong fabricated ang statements. Tiniyak naman ng Malacañang na ibinibigay ang kaukulang tulong sa tatlong Filipino batay sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Yes, there is always a instruction to help our Filipino citizens, the Filipino citizens abroad facing this kind of charges. Legal assistance will always be given. All the necessary help and assistance will be provided.
Naganap ang pag-aresto sa tatlo kasunod ng mga pag-arestong ginawa naman ng Pilipinas sa limang Chinese nationals na pinagsususpetsahang espiya noong Enero at dalawang iba pa noong Pebrero. Nagpalabas din ng travel warning ang Chinese Embassy sa Maynila sa mga mamamayan nito noong nakaraang linggo kaugnay sa sinasabing madalas na harassment umano ng Philippine law enforcement agencies sa mga mamamayang Chino.